Ang kalawakan ay mayroong napakaraming bagay tulad ng solar system, at ng mga galaxy na hindi pa nadiskubre. Masasabi nating napakalawak nga talaga ng ating kalawakan. Ito'y mayroong bilyon-bilyong mga galaxy at stars, mga planeta sa ating solar system na hindi pa na-explore. Ang kaunawaan ng mga scientist sa ating kalawakan ay patuloy na nagbabago. Ngunit, mayroong ilang mga bagay patungkol sa kalawakan na masasabi nating cool. Mayroon tayong na-compile na mga listahan na sa tingin natin ay mga sampung katotohanan patungkol sa kalawakan na tiyak ay mamamangha kayo. Una, ang kalawakan ay isang lugar na tahimik. Walang atmosphere sa kalawakan, kaya't ibig sabihin lamang nito ay walang ingay o tunog dito, sapagkat walang paraan na makapag-travel ang sound. Pangalawa, ang pinakamainit na planeta sa ating solar system ay may temperaturang aabot hanggang four hundred fifty degrees Celsius. Ang Venus ang tinaguriang pinakamainit na planeta sa ating solar system. Ito ay mayroong average surface temperature na aabot hanggang four hundred fifty degrees Celsius. Alam nyo ba na hindi ang planetang Venus ang maituturing na pinakamalapit sa araw? Ang planetang ito ay ang Mercury. Kung iisipin, dapat mas mainit ang Mercury kumpara sa Venus, dahil ito ay mas malapit sa araw, subalit ang Mercury ay walang atmosphere na nagre-regulate ng temperatura. Pangatlo, ang buong NASA spacesuit ay nagkakahalaga ng labindalawang milyong dolyar. Habang ang kabuuang suit ay nagkakahalaga ng tumataginting na labindalawang milyong dolyar, ang pitungpung porsyento nito ay ang halaga ng backpack at control module. Bagamat, ang spacesuits na ginagamit ng NASA ay ginawa noon pang nineteen seventy-four. Kung ito ay pepresyohan ng presyo natin sa kasalukuyan, tinatayang ito'y magkakahalaga ng nasa isang daan at limampung milyong dolyar. Pang-apat, ang bigat ng araw ay ninety-nine point eight six percent sa kabuang bigat ng solar system. Ang araw ay mayroong ninety-nine point eight six percent na bigat sa ating solar system, na tinatayang nasa three hundred thirty thousand times kumpara sa ating mundo. Alam niyo ba na ang araw ay binubuo ng halos hydrogen na may three quarters worth, at ang natirang bigat nito ay binubuo naman ng helium? Panglima, isang milyong Earth ang katumbas upang makabuo ng isang araw. Ang araw ay napakalaki kung kaya't nasa tinatayang one point three million Earths ang maaring mag-fit sa loob nito kung ang mga ito ay nakapiga. Ngunit kapag ang mundo ay mananatili sa kanyang spherical shape, mayroon lamang nine hundred sixty thousand Earths ang kailangan upang mag-fit ito sa loob ng araw.
Pang-anim, mayroong mas maraming punong kahoy sa mundo kumpara sa stars sa ating Milky Way. Tinatayang mayroong three trillion na mga punong kahoy sa ating planeta at nasa tinatayang one hundred hanggang four hundred billion stars naman sa Milky Way galaxy. Pangpito, ang sunset sa Mars ay kulay asul. Kung pagmasdan natin ang kulay ng sunset sa Earth, ito ay mistulang dramatic. Ngunit iba naman sa Mars, ayon sa NASA, ang sunset doon ay kulay asul kapag ikaw ay nandoon habang pinapanood na lumulubog ang araw. Ang mga fine dust ang naging dahilan upang magkulay asul ang parte ng langit, na kung saan makikitang lumulubog ang araw. Habang ang normal daylight ang nagiging dahilan upang maging kulay rusty dust ang red planet na ito. Pangwalo, mayroong mas maraming bituin sa universe kumpara sa butil ng mga buhangin sa Earth. Ang universe ay nag-e-extend ng napakalayo mula sa ating Milky Way galaxy. Kung kaya't ang mga scientist ay nakakapag-estimate kung gaano karami ang bituin sa kalawakan. Gayunpaman, ini-estimate ng mga scientist na ang universe ay mayroong one septillion na dami ng mga bituin. Habang wala ni isa sa atin ang may kakayahang bilangin ang dami ng butil ng buhangin sa mundo, itinataya ng mga mananaliksik mula sa University of Hawaii, na nasa seven quintillion, five hundred quadrillion ang dami ng butil ng buhangin sa Earth. Pangsyam, ang isang araw sa Venus ay mas mahaba kumpara sa isang taon nito. Ang Venus ay mayroong mabagal na ikot sa kanyang axis na aabot ng two hundred forty-three Earth days, upang makumplito nito ang isang araw. Ang orbit naman nito sa palibot ng araw ay aabot ng two hundred twenty-five Earth days. Ibig sabihin lamang nito, ay mayroong eighteen Earth days na mas mahaba ang isang araw sa Venus kumpara sa isang taon nito. Pangsampu, mayroong planeta na gawa sa diamonds. Mayroong planeta na gawa sa diamonds na may laki na doble kumpara sa Earth. Ang planetang ito ay tinatawag na Super Earth, aka fifty-five Cancri E. Ito ay binabalot ng graphite at diamond. Ang pagbisita sa planetang ito ay nagkakahalaga ng isang twelve million dollar space suit. Ang exoplanet na ito ay nag-o-orbit sa kanyang star, ang Copernicus na may layong forty-one light years mula sa Earth.